Ayan, mga kasurpresa. <laughs> Kuha tayo ng aratilis. Ayan, oh, merong hinog. Ito. Ito, at saka ito. Saglit, kukuha tayo. Ito, ito. Wow, parang masarap to eh. Halaka, nahulog na eh. Ito, ito, ito. Ito, ito, ito. Ganda dito sa Pasinaya, makakapagtanim-tanim ka. Dito tayo. Ayan, mga kasurpresa. Marami dito mga tuba-tuba. <laughs> Ito po ay gamot po ito sa mga may mga pilay-pilay. Itatapa lang natin yan. Ay, ang ganda dun, oh. Maganda pag nasa ano din po tayo, nasa pinakadulo. Kasi malawak yung space natin sa likuran. Ang ganda naman. Ayan, oh. Dami nilang halaman. Tsaka puro huni ng ibon yung maririnig mo. Grabe, napakaganda. Ano to, black. Ganda naman. At ganito po ang itsura ng ating Pasinaya Homes, ang community ni Pasinaya Homes, pag nati-take out na at marami na pong nakatira. So, eto po. Maraming tao at saka yung iba ay may mga tindahan. O, di ba? May mga manok, huni ng mga ibon, at napakalamig po dito ng klima ng panahon. Mahangin dito kasi malapit po tayo sa Tagaytay, mga kasorpresa. Ayan, mga kasorpresa. So, nakita po ninyo kung gaano kaganda ang community ng Pasinaya Homes pag ito po ay nati-turn over na at marami na pong nakatira. Kaya sa lahat po ng nangungupahan dyan, Pag-IBIG member ka naman at meron po kayong trabaho, kasorpresa, mag-avail ka na habang mura pa dahil dito, tiyak ang seguridad ng iyong pamilya ay sigurado.